Along the way, kahit naglalakad pa lang kami, grabe. Roel, Roel. Hindi na nga ako, nag-stuck sa isa. Kasi nga pag magtambay ako sa isa, talagang dagsa yung mga tao.
Dapo, ikot.
So yung ginagawa ko is maglalakad ako doon, <laughs> bahala. Pero kung may magpapicture sa ano, magpapicture man ako. Kasi mahirap pag halimbawa, andun tayo sa isang grupo lang, tapos andun sila Kuya Val sa kabila, di ba? Mukhang separate siya. So gusto ko talagang humabol ako doon kina Kuya Val para isang grupo na tayo doon.
Grupo.
Kaya salamat po sa mga pumunta, sa mga nag-effort, no, na nagbiyahe pa, grabe. Naggastos pa ng ilang libo para makapunta dito sa Baguio City, o mga taga karatig lugar, no?
Kung saan sila galing? Malayo. May mga Ifugao, yan, Pampanga, oo, La Union.
Pampanga, Pangasinan, La Union, Cavite, Maynila.
Bataan, may galing pang
Talagang salamat po sa inyo lahat.
May Maynila pa.
Meron.
Pupunta dito kahapon.
Oo nga. Kaya ayun, salamat po, no. Siyempre may mga taga ibang bansa pa, Madrid, Spain, tsaka Canada, no. Talaga.
Ay, Direk Noelsa, magandang araw sa iyo. Okay lang ba ma-interview ka namin?
Magandang araw po, magandang araw.
May itatanong lang kami patungkol kay DodongRoel. Okay lang ba? Baka maistorbo ka namin. Parang doon sa Baguio meet and greet, eh, hindi niya iniiwan talaga si Kuya Val.
Yung kay Roel po, yun nga eh, wala talaga tayong masabi dito kay Insan Roel sapagkat minsan pa napatunayan niya na talagang yung puso niya, yung loyalty niya nasa Kalingap, na kay Kuya ValSantosMatubang. Kagaya po naming lahat, nandoon yung tinatawag po naming pagkakaisa. At yun nga, kung napanood nyo yung interview kay Roel, na nabanggit niya na doon pa lamang sa daan kasi marami nang tumatawag eh, Roel, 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 maraming ganun. No? Tapos ang ginagawa niya nga, no, bagamat may mga nagpapapicture, tapos napapahinto siya, pero at the same time, pagkatapos nun, pilit niyang hinahabol si Kuya Val dahil ang gusto niya ngang mangyari ay maging isa lang sila, no? Isang dako lang at para maging talagang tinatawag natin na Team Kalingap talaga. So ito naman eh, hindi naman bago at alam ko naman na ganun talaga yung puso ni Roel. Ang puso ni Roel ay para lamang talaga sa Kalingap. Kasi nga kung mapapanood nyo nung Diba, dun sa video, habang naglalakad pa lang talagang hinaharang na sila Roel, sila Kalingap Rab, sila Kalingap Edu. Ako, hindi nyo ako makikita na hinarang kasi nga humihiwalay ako, kabaliktaran naman ako. Hindi dahil sa, kumbaga, gusto ko lang bigyan ng liwanag to, no, ng linaw dahil may mga nagtatanong. Kaya naman hindi ako kasama dun sa grupo na yun, hindi dahil sa gusto kong magsarili. Kung hindi, syempre, para mabigyan sila ng moment. Kasi alam nyo naman, kung kay Roel, no, at nanatili siya dun sa grupo nila Kuya Val, eh, alam natin na mabubuo talaga. Solid na solid yan. Pero parang sa akin, alanganin, no, bagamat hindi ko sinasadya, kung talagang nandoon ako mismo sa grupo nila Kalingap Rab, eh baka magkahati-hati. Alam nyo naman, malilito yung mga supporters kung sino ba talaga si Kalingap Rab. Ilang beses na nangyari yan. Kaya ako na rin ang umiiwas. Kaya nga nung dumaan kami dun sa isang puno, no, dun sa may daanan ni Roel, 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 maraming tumatawag kay Roel. Tapos may tumawag din sa akin na Kalingap Rab. So napalingon naman ako. So sabi ko, sorry po, I'm not Kalingap Rab, no? I'm Adonis Direk Noelsa. So yun naman, naintindihan naman nila at nagpapasalamat tayo sapagkat talagang maayos, no, maganda po yung naging meet and greet. Hindi pa kami nakakarating dun mismo sa pinaka-venue, dun sa pinaka-lugar. Pero makikita nyo naman dun pa lang sa daan, eh, talagang masasabi natin na solid, talagang napaka-overwhelming. Nagpapasalamat po kami sa walang sawa po ninyong suporta, sa inyo pong mainit na pagtanggap. Ako ay humihingi na rin ng paumanhin sa inyo dahil nabawasan yung lamig ng Baguio. Nung ako'y dumating ay uminit ang panahon. Alam nyo naman yan. At dun sa kapulisan, maraming maraming salamat kahit dinampot nyo ako. Pinatawad ko na kayo. At ganun din naman dun sa ambulance, no, nung bumaba ako kasi sa sasakyan. So, yung kababaihan po dun sa bandaron ay biglang mga hinimatay para po silang mga domino, no, ang nangyari. So, buti na lang at maaga po ang ambulansya ng pamunuan ng Baguio. Maraming maraming salamat sa pagbibigay po ninyo ng proteksyon at agarang saklolo doon po sa ating pong mga kababayan. Kay DodongRoel, we are very very proud kay DodongRoel sapagkat yun ang pinaka talagang dapat na gawin, yun ang pinakatamang gawin, yung maging isa lamang ang Kalingap. Di magkakaroon ng magkakahiwalay na grupo upang ipakita na kaming lahat po ay iisa lamang, Team Kalingap lamang. Walang asul, walang puti, walang itim, walang pula. Lahat po tayo ay iisa na Kalingap. Kabahagi po kayo doon, kabahagi po tayong lahat. So yun lang po ang aking masasabi.
Salamat, Direk Noelsa. Ang gwapo mo talaga.
Salamat po. Thank you.
Gago!